Ngayong gabi nga pala ay papunta kami ng Kalibo para bumili ng ulam. Balak nga sana namin biling ulam ay talaba dahil matagal na din kaming hindi nakakakain nito. Hanap na nga kami dito sa malapit na talipapa sa amin kaso wala naman silang tinda. Kaya yung sabi ko ay punta na lang kami ng Kalibo para doon maghanap ng talaba. Minsan kasi ay may nakikita akong nagtitinda ng talaba sa gilid ng kalsada. Pero ngayong gabi nga ay wala talaga kaming makita nagtitinda ng talaba. Punta nga sana kami ng New Washington para doon bumili ng talaba kaso hindi na lang namin tinuloy. Kasi medyo malayo rin yung New Washington at baka nung oras na kami makauwi. Yung sabi ko na lang sa kanila ay daan muna kami dito sa BPI para makapag-withdraw ako dahil sahod day ngayon. Buti na lang talaga kahit sahod day ngayon ay meron pa ring laman yung ATM machine nila dito ngayon. Dahil kadalasan kasi pag sahod day ay wala nang laman yung ATM machine nila. Konti nga lang yung winidraw ko kasi konti lang din naman yung laman ng ATM ko. Yun lang.
Dao Ming Si. Dao Ming Si. Sanjay. Ikaw lang ang aking mahal.
Linoloko pa nga ako dito ng mga kapatid ko kasi nakapambahay nga lang ako pumunta ng Kalibo. Akala ko lang naman kasi dyan lang kami sa gilid-gilid bibili ng ulam. Dahil bagong sahod nga tayo ay dito na lang kami kakain sa Jollibee. Kapatid ko na nga lang yung pinapila ko dito kasi nahiya na rin ako. Yung damit ko nga lang kasi dito ay yung ginupit ko lang yung gilid para fresh ba sa pakiramdam. At yung shirt ko pa nga pala dito ay butas pa yung ilalim. Dahil gutom na nga rin ako ay hindi na rin ako nagpapigil. Walang hiya-hiya na lang muna ngayon. Take out na nga lang kami para sa mga hindi nakasama. Madali na nga rin kaming kumain dito kasi nga marami pa naghihintay at gusto na rin makaupo para makakain na rin sila. Kasi wala na nga silang maupuan kasi nga sinarado na yung second floor nitong Jollibee Plaza. Lahat ng gusto mag-dine eh, dito na lang sa baba kakain. Katapos nga namin kumain na naglakad-lakad muna kami dito sa plaza. At sabi ko nga sa kapatid ko ay picturean niya ako dito. Sobrang ganda nga ng pagkakalagay nila ng ilaw dito sa mga puno. Katapos nga namin dun sa kabilang puno ay pumunta naman kami dito sa kabilang puno at mas madami pang mga ilaw dito. At alam niyo bang kahit hindi pa sumasapit yung ber months, ganito na talaga yung plaza dito sa Kalibo. Ang dami na ng mga pailaw. Paano pa kaya kung papalapit na talaga yung Pasko? Baka magmukha ng umaga yung gabi dito sa plaza. Dahil sa sobrang dami ng pailaw nila dito. Kahit saan ka nga tumingin dito ay sobrang dami talaga ng mga ilaw na nakasabit sa mga puno. Pagkatapos nga namin sa plaza ay dumaan nga muna kami dito sa GQ Plaza kung saan nagtatrabaho yung kapatid namin. At dito nga pala siya nagwo-work sa 19th Street Cafe. Dinaan nga lang pala namin dito sa kanya yung tinake out namin Jollibee para makapagbudol na rin sa kanya.
Ngani?
Dahil wala na rin naman siyang magagawa at nandito na rin kami. Kaya ayon, tinimplahan niya na kami ng kape at siya yung magbabayad.
Pag normal, malamig.
Pero bakit wala karon?
Nami kung gainom ko.
Inom ba lang ito manami?
Puta kanda. Tornyang.
At dahil hindi nga ako nagkakape, itong shake na lang yung ginawa niya sa akin, pero lasang kape pa rin. Inubos ko na lang din at baka hindi na tayo ilibre ulit. Tumambay nga lang din kami dito ng saglit at umuwi na rin. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Salamat sa panonood. Paalam!